Hello mga kapishda, um, samahan niyo ako ngayon. Mag-iigib tayo ng tubig dito sa farm. Tubig na inumin. Dito ko ilalagay sa may lagayan ng Pepsi soft drinks, two point two liters. May pinag-iigiban kami dito. Uh, filter kung tinatawag dito. Kasi hindi safe yung mga inumin dito pag sa faucet ka lang kukuha. Kasi galing sa dagat yung tubig dito. Maalat-alat siya. Dito may pinag-iigiban kami na finifilter yung tubig, tapos paglabas pwede mo nang inumin. Saka malamig siya. Uh, kailangan natin mag-igib ng tubig. Lalong-lalo ngayon, napakainit na ng panahon dito sa Oman. Ayun, samahan niyo ako. Ito pala yung dinadaanan ko pag mag-iigib ako ng tubig. Medyo malayo din siya mula sa kwarto ko doon hanggang doon sa pinag-iigiban namin. Mura lang naman yung tubig dito ng mga mineral water, kaso malayo yung binibilan ng tubig dito. Kaya ang ginagawa ko, nag-iigib na lang din ako dito para makatipid siya, pang tipid natin. Okay naman yung tubig, hindi naman sumasakit yung tiyan ko. Ayun guys, uh, eh, ito pala yung dates dito. Tingnan niyo yung bunga ng dates dito, napaka, napakakapal. Yan. Puno ng dates yan. Puro dates to. Mga seven hundred siguro na puno to lahat. Bangladesh yun, nag-aayos niyan. Umakyat sila. Tapos inaayos nila isa't isa yan. Ang alam ko, pinagsasama lang nila yung babae sa kalalaking bulaklak dyan para magtuloy yung bunga. Ito guys, yung pinag, pinag-iigiban namin ng tubig dito. Tawagin nila dito ng mga Bangladesh, filter. Tag-init na ngayon dito sa Oman. Kung makikita nyo, tuyong-tuyo yung mga buhangin dito sa kalupa.
Ito yun. Ayan, malamig na yung tubig. Mamaya makikita nyo magmo-moist yung tubigan natin na yan. Dahil sobrang lamig ng tubig. Ah, luminong muna tayo. Masyadong mainit. Ang temperature ngayon dito sa Oman nasa forty to fifty degrees Celsius. Ranging forty to fifty. Talaga sobrang init. Pag hindi ka uminom ng tubig, sure, madidehydrate ka. Pwede kang atakihin sa puso kaya may stroke. Swerte ko nga na sa napuntahan kong farm na to, kahit na mahirap yung trabaho, malamig pa rin kahit papaano at may mga punong nakapalibot. Ayan, puno na yung tubig natin. Ayan, malamig siya. Sobrang lamig ng tubig na to. Gustong gusto kong kumukuha dito kasi kasing lamig niya rin yung tubig na nilagay, uh, nilalagay ko sa rep. Sa rep katagal lumamig, pero dito pagkuha mo malamig na siya. Ayan, try natin inumin. Ayun, ayos naman siya inumin. Malamig, walang problema sa tiyan. Saka nakakatipid pa tayo sa, sa pera. Ang tubig dito, pag bumili ka ng tubig, depende sa laki ng tubig, nasa four hundred baisa siguro. Or five hundred baisa, dose na piraso na yon, na five hundred milliliters na dose piraso. Yung five hundred baisa, kung i-convert sa pera sa Pilipinas, parang seventy-five pesos. Sa seventy-five pesos mo, may dose ka ng mineral bottle na five hundred milliliters. Share ko lang din guys, isa pala sa, uh, dito sa Oman, andito yung mga magagandang uri ng ibon. Ang gaganda ng mga ibon dito guys, iba-iba yung mga kulay nila. Talagang, kumbaga, talagang unique yung kulay nila. Ayan, kung nakikita nyo, yun lang sila.
May ginagawa rin pala dito na ewan ko kung ano tong ginagawa dito sa tapat ng farm. Hopefully na market siya or coffee shop para hindi na tayo pumupunta sa malayo para lang mag-coffee or mag-tea. Ayun guys, uh, kung may nakakapanood dito na taga Oman din na O F W, comment mo naman kabayan kung saan ka dito. And guys, uh, hanggang dito lang yung video natin. Please, uh, kung nagustuhan mo tong video na to, follow and share and pa-subscribe na lang din para lagi kayong na-update sa daily upload natin.